Nyo ba marunong din ang Diyos? Kasi nung una kami nagpa-construct ni Missus, yung unang nakilala namin, tinaga kami sa isang maliit na bagay lamang. Tingin talaga pag nakita ng artista or ng celebrity or may pangalan ng tao, pera kagad. Tapos hindi pa maganda yung attitude, so scratch. So akala ko, mahirap na magpa-construct. And then nagpa-quote kami dun sa isa. Grabe, times ten! Tapos ang tagal niya gagawin, ten months. Swerte na lang namin at na-meet namin itong mga nagko-construct. Popost ko na lang pagtapos na yung bahay. Sobrang babait, di kami tinataga. Parang family na nga eh. So, bihira ka makita ng mabuting tao eh. So, sa nanonood dito, may mabuting tao. Tsaka huwag kayong padalos-dalos. Pag may na-experience kayo hindi maganda, lesson niya, tinuturuan kayo ni Lord. Ah, matuto tayo. Huwag tayong umulit ng pagkakamali. So, yun yung greatest lesson in life. Diba, sa lahat ng mababait dyan, mapagbigay, magtira kayo sa sarili nyo, tsaka iwas kayo sa mga masasamang tao or mapang-abusong tao. Tama kayo, mali ako, not your doctor. Do what works for you. Happy, healthy guys. God bless.